Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ngayong araw ay likas na mahinahon at mapanuri. Bago magsalita o kumilos, sinasalamin muna ang bawat posibilidad, upang makaiwas sa hindi kanais-nais na sitwasyon. Sa trabaho, taglay ang matibay na prinsipyo, at hindi pumapayag na malihis sa tamang landas. Hindi ito madaling mabuyo sa mga alok na walang katiyakan o mga pasimpleng suhulan. Sa tahanan, ayaw nito ng sigawan o tensyon, mas pinipili ang matahimik at mapayapang kapaligiran. Sa larangan ng pag-ibig, may malalim na pangunawa at pagtitiwala, kaya't hindi ito basta natitinag ng selos o agam-agam. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ngayong araw ay tahimik ngunit may matatag na paninindigan. Sa trabaho, inuuna ang kalidad kaysa sa paggawa ng mabilis, at hindi nagpapadala sa mga padalos-dalos na oportunidad. Sa pamilya, likas ang pagiging maalaga, at matalas ang isipan sa pamamahala ng pera, mas inuuna ang pangangailangan ng mga mahal sa buhay kaysa sa pansariling luho. Sa pakikitungo sa iba, hindi ito madaldal ngunit may bigat ang bawat mga sinasabi, maingat at may respeto. Sa mga usaping puso, matapat at hindi basta bumibitaw kahit may pagsubok. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ngayong araw ay may matatag na kakayahang magdesisyon, lalo na sa usaping pinansyal o pera. Hindi ito madaling matukso sa mga bagay na walang kasiguruhan na mga gagawin, at palaging iniisip ang pangmatagalang epekto ng bawat hakbang. Sa trabaho, may kakaibang sigla at talino sa pagharap sa mga hamon o pagsubok, kaya't natural na umaangat sa kahit anong larangan. Sa pamilya, maalalahanin at mapagkalinga, lalo na sa pangangailangan ng mga anak o kapatid.
Sa pag-ibig, mapagkakatiwalaan at hindi basta pinangungunahan ng emosyon ng pagseselos. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ngayong araw ay taglay ang likas na katalinuhan sa mga ginagawa sa pamumuhay. Maingat sa mga desisyong pinansyal, at hindi nagpapadala sa paminsang mga luho. Sa trabaho, tahimik ngunit epektibo, mas pinipili ang magpakita ng kakayahan sa paggawa kaysa sa salita. May disiplina sa oras at pagkilos, kaya't bihirang mapintasan. Sa tahanan, mapagbigay ngunit may hangganan, sinisigurong ang bawat sentimo ay napupunta sa mahalagang pangangailangan. Sa pag-ibig, hindi ito mabilis magbintang, may tiwala, ngunit hindi rin naman bulag. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ngayong araw ay matatag ang loob, at hindi nagpapatinag sa mga panlabas na impluwensya. Sa trabaho, palaban at matyaga, hindi nagpapatalo sa pagod o pag-aalinlangan. Hindi ito basta nagpapautang ng pera, o nagpapadala sa pakikisama kung alam niyang magdudulot ito ng problema sa hinaharap. Sa pamilya, responsable at mapagkalinga, laging may inisyatiba, para mapanatiling maayos ang samahan. Sa pananalapi, ayaw sa maruruming paraan, lahat ng kinikita ay mula sa pawis at pagtitiyaga. Sa usaping puso, may dangal sa pagmamahal at hindi nakikipaglaro sa damdamin. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ngayong araw ay laging mapanuri at organisado sa mga gasyong magawa. Sa tahanan, hindi pinababayaan ang kalinisan at kaayusan, likas ang pagiging responsable. Sa trabaho, ayaw nito ng gulo o chismis, mas pinipili ang tumahimik at magtrabaho ng masinsinan.
Marunong gumastos at mag-ipon, hindi nagpapadala sa uso o mga nakikitang luho. Sa pakikitungo sa iba, may respeto sa bawat salita at kilos, kaya't kaaya-aya sa kapwa. Sa pag-ibig, tapat at hindi nakakalimot sa maliliit na detalye na nagpapasaya sa minamahal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra, ang Libra ang pahiwatig ng galaw ng kalikasan, na nagpapakita ng katatagan ng loob, at pagiging mahinahon sa gitna ng mga pagsubol o hamon. Kilala sila sa pagiging walang kinakampihan, balanse sa salita at sa paggawa. Hindi sila basta nakikisali sa mga usaping walang saysay, lalo na kung ito'y makasisira sa takbo ng kanilang araw. Maingat sila sa pagbitiw ng mga salita, para sa kanila, ang salita ay obligasyon, at ang pangako ay sagradong tungkulin. Sa larangan ng trabaho, ipinapakita nila ang disiplina at husay sa detalye. Hindi sila nagpapadala sa padalos-dalos na desisyon, at mas pinipili ang tamang proseso kaysa sa madaliang resulta. Sa pamilya, sila'y mapag-aruga at laging inuuna ang kapakanan ng kanilang mga mahal sa buhay. Sa pag-ibig, sila'y tapat at hindi madaling matinag ng mga panlabas na tukso. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang kanyang galaw ay biglaan at mapagpahiwatig, kaya't laging gawin ang pag-iingat sa bawat hakbang. Scorpio, ang Scorpio ang pahiwatig ng galaw ng kalikasan, na may matatag na damdamin at hindi basta bumibigay sa mga panlabas na panggigipit. Sa likod ng kanilang panlabas na katahimikan, ay ang matinding dedikasyon sa anumang bagay na kanilang pinaninindigan. Hindi sila nagpapadala sa mga pakikisama kung ito ay labag sa kanilang prinsipyo. Mas pinipili nilang tumahimik at magtrabaho ng mag-isa kaysa makipag-argumento sa mga taong hindi marunong rumespeto sa oras. Sa usapin ng propesyon, sila'y masigasig at matatag ang paninindigan. Kung ano ang kanilang sinimulan, sinisikap nilang tapusin ito ng buong puso. Sa relasyon, hindi sila maramo sa pagtitiwala, ngunit hindi rin nagpapadala sa mga biro o tukso. Para sa kanila, ang pagmamahal ay hindi laruan, kundi isang pangakong kailangang panindigan.
At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay laging puno ng hiwaga, biglaan itong dumarating at walang paabi, kaya't maging mapanuri at mapagmatsyag sa bawat kilos. Sagittarius. Ang Sagittarius ang pahiwatig ng galaw ng kalikasan, na likas na matapang, praktikal, at may malawak na pananaw sa buhay. Hindi sila basta-basta nagpapadala sa emosyon, at mas pinipiling suriin ang bawat sitwasyon sa mas malawak na konteksto. Kilala sila sa pagiging matyaga at matatag, lalo na kung ang pinag-uusapan ay ang kapakanan ng kanilang pamilya. Hindi sila mahilig sa shortcuts at lalong hindi sa mga bagay na labag sa kanilang prinsipyo. Sa trabaho, ay seryoso sila at may sariling pamamaraan na walang masasaktan ng pagkilos. Ayaw nilang pinakikialaman ang kanilang diskarte basta ito ay epektibo. Sa usaping pampinansyal, hindi sila gastador at marunong maglaan para sa kinabukasan. Sa pag-ibig, matatag ang kanilang puso, hindi sila agad-agad naaapektuhan ng mga salitang walang laman. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay hindi mo kayang pangunahan, kaya't paghandaan ang mga biglaang pagbabago at panatilihing matatag ang loob. Capricorn. Ang Capricorn ang pahiwatig ng galaw ng kalikasan, na kumakatawan sa pagtitiyaga, responsibilidad, at kahusayan sa pamumuhay. Sa bawat kilos nila ay may layuning marating ang mas mataas na antas ng tagumpay. Hindi sila umaasa sa tsamba, para sa kanila, ang tagumpay ay bunga ng pagsisikap at disiplina. Sa pamilya, sila'y maaasahan, lalo na sa mga sandaling kailangan ng gabay at pangunawa. Sa larangan ng trabaho, palagi silang nakafocus at hindi pinapansin ang mga sagabal. Sa usaping pinansyal, sila'y maingat, hindi padalos-dalos sa paggastos, at laging may plano sa kinabukasan. Hindi sila nagpapadala sa mga uso, lalo na kung ito'y walang saysay. Sa usaping relasyon, mas pinipili nilang manahimik kaysa makipagtalo, pero kapag nakaramdam ng pagtataksil, hindi rin sila natatakot na ipaglaban ang nararapat. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay may sariling oras, hindi ito pinipilit, at kung dumarating man ito, dalay aral at pagbabagong kailangang tanggapin ng bukal sa loob.
Aquarius. Ang Aquarius ay may pahiwatig ng galaw ng kalikasan, na nagpapamalas ng katalinuhan at pagiging makabago sa pananaw. Isa silang palaban pero hindi agresibo, tahimik ngunit mapanlikha o mapamaraan. Likas sa kanila ang gumamit ng talino at lohika sa pagharap sa hamon, kaya't hindi sila natitinag ng mga simpleng problema. Sa trabaho, hindi sila natatakot mag-eksperimento at gumawa ng bagong sistema kung ito'y makatutulong sa akagagan ng gawain. Sa aspeto ng pera, marunong silang magtipid at mag-invest sa mga makabuluhang bagay. Ayaw nila ng pagiging pabaya, para sa kanila, ang kaayusan sa buhay ay nagsisimula sa matalinong pagpapasya. Sa usaping pag-ibig, sila'y bukas sa komunikasyon ngunit hindi nagpapadala sa emosyonal na pagpapasya. Para sa kanila, ang relasyon ay partnership, hindi kompetisyon. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay may hatid na gulat at mensahe, kaya't kailangang maging handa sa bawat sandaling dumarating ito. Pisces. Ang Pisces ay may pahiwatig ng galaw ng kalikasan, na puno ng lalim, katahimikan, at damdaming hindi basta-basta nauunawaan. Hindi sila palasalita ngunit malalim kung mag-isip, at madalas ay inuuna ang kapakanan ng iba bago ang sarili. Sa trabaho, masigasig silang kumilos kahit hindi laging napapansin. Hindi nila kailangan ng papuri upang magsikap, para sa kanila, ang tunay na gantimpala ay ang malinis na konsensya. Sa aspeto ng pinansyal, marunong silang magtipid at magplano para sa kinabukasan ng pamilya. Hindi sila madaling matukso ng luho o paggasta, at mas pinipili ang simple ngunit masinop na pamumuhay. Sa pag-ibig, tahimik man silang magmahal, ay matibay ang kanilang paninindigan. Hindi sila palapuna ng kapareha, ngunit kapag nasaktan, mas pinipili nilang umiwas kaysa makipagtalo. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay minsang dumadaloy ng tahimik, ngunit sa likod nito'y may dalang matinding pagbabago, kaya't laging peralin ang pag-iingat at kabab ang loob sa bawat kilos.